Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita, rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, hiling na interim release ni dating Pangulong Duterte sa I C C, hindi raw pakikialaman ng palasyo. Malacanang, wala ring komento sa hostage remark ni Vice President Sara Duterte kay Senador Imee. Kampo ng Vice Presidente, inihahanda na ang sagot sa impeachment writ of summons. Senador Robin Padilla, magiging campaign manager daw ng Sara Imee sa twenty twenty-eight.
Speaker Martin Romualdez, walang planong tumakbo sa twenty twenty-eight ayon sa tagapagsalita ng Kamara. Investigasyon sa nag-crash na Air India flight na ikinasawi ng mahigit dalawang daang pasahero nagpapatuloy. At inisyal na tulong na ibigay ng Brigada News F M Palawan sa trese anyos na may tumor.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Biyernes, June thirteen, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hands off na ang Malacanang sa usapin ng hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon naman kay Palace Press Officer Claire Castro, nasa kamay na ng I C C ang pagdidesisyon hinggil dito. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi makikialam ang Malacanang sa magiging desisyon ng International Criminal Court o I C C kaugnay ng hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa press briefing sa Palasyo, inihayag ni Palace Press Officer Claire Castro na ipinauubaya na ng administrasyon ang usapin sa I C C at igagalang nila ang anumang desisyong ilalabas ng korte. Bahala na rin umano ang I C C kung tatanggapin ang mga argumento ng kampo ni Duterte, kabilang na ang pahayag na hindi ito flight risk at walang banta na muling makagawa ng krimen habang pansamantalang nakalaya. Umaasa ang palasyo na maninindigan ng kampo ni Duterte sa kanilang mga argumento at hindi ito babawiin o palalabasing isa lamang biro, gaya na lang ng kontrobersyal na jet ski promise noon ng dating Pangulo.
Nabasa natin na parang uh, i-claim po nila or ilalagay po nila sa kanilang uh, petition na that Mister Duterte will not imperil proceedings if released. Mister Duterte will not continue to commit crimes. So in one way or another, uh, the, the counsel admitted that the president, the former president, had committed such crimes? So, just a question. But anyway, kanila pong strategy yan at uh, hayaan na lang po natin ang I C C ang uh, mag-determine kung uh, sila ba ba'y paniniwalaan at uh, kung mag-grant ang kanilang request for interim release.
Samantala, hindi na rin nagbigay ng komento ang Malacañang sa panibagong pahayag ni Vice President Sara Duterte na umano'y hostage niya si Senator Imee Marcos dahil sa pag-asang ito ang tutulong upang mapauwi ang kanyang ama mula sa I C C.
Well, yan po ay kasunduan ng dalawa, ng Vice Presidente at ng, uh, ni Senator Imee Marcos. Um, ang Pangulo ay hindi at walang partisipasyon sa kanilang naging kasunduan. Walang kinalaman ng Pangulo sa kontratang kanilang pinasukan, yung ta- uh, isang tao na manggagamit at isang taong willing magpagamit.
Giit pa ni Castro, habang ang iba ay abala raw sa bakasyon, ang Pangulo naman ay abala sa trabaho at pagtugon sa mga isyu ng bansa.
Aksyon, aksyon, at aksyon ang utos ng Pangulo. Pagtugon sa pangangailangan ng mga Pilipino at hindi pagbabakasyon ang pinagtutuunan ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na nakatakda nilang pag-usapan ng kanyang defense counsels ang ipinadalang summons ng Senate Impeachment Court kaugnay sa impeachment complaint laban sa kanya. Sa panayam sa Kuala Lumpur, Malaysia, sinabi ni V P Sara na tinatalakay na ng kanyang mga abogado kung paano magko-comply o tatalima sa summons. Hindi na rin pinatulan ng Vice Presidente ang panawagan ng iba't ibang grupo na dapat na siyang ma-impeach at simulan na ang paglilitis. Iginiit pa ni Duterte na hindi niya gawain ang pigilan ang ibang tao sa pagsasabi ng anumang nasa isip at puso nila, kaya inirerespeto niya ito. Una nang binigyan ng ang kampo ng pangalawang pangulo ng sampung araw para sagutin ang summons ng impeachment court.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ikinagulat naman ni Vice President Sara Duterte ang isinusulong na tandem nila ni Senadora Imee Marcos sa eleksyon sa twenty twenty-eight. Sa isang speech naman, sinabi kasi ni Senador Robinhood Padilla sa selebrasyon po ng one hundred twenty-seventh Philippine Independence Day sa Kuala Lumpur, Malaysia, inihayag nito na siya umano ang magiging campaign manager ni na V P Sara at Senadora Imee sa twenty twenty-eight. Kasama rin anya sa ikakampanya ang mga senatoriable na sina Jimmy Bondoc, J V Hinlo at Richard Mata.
Pero sa panayam naman kay Duterte, giniit nitong hindi niya alam ang nasa isip ni Padilla noong mga sandaling yon. Maging si Marcos umano ay nagulat sa pahayag ng kapwa senador, ngunit sinabihan siyang tumango at sumakay na lamang.
Nagulat din ako. Nagulat din ako sa Sara Imee ni uh, Senator Robin at uh, nung uh, sinabi, nung umakyat sa stage uh, si Senator Imee at uh, tinanong siya ni Robin, "Uy, ano ba yan?" Tapos sabi ni uh, Senator Robin, "Oh, basta umuo ka na lang." So, eh, hindi ko alam kung uh, anong nasa isip ni uh, Senator Robin Padilla.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bumuelta naman ang tagapagsalita ng Kamara sa mga umaatake ng personal kay Speaker Martin Romualdez kaugnay sa umano'y paghahatid nito ng tulong sa mahihirap. Nilinaw din ng opisyal na wala raw plano si Romualdez na tumakbo sa twenty twenty-eight elections base sa ikinikilos at pananalita. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinagtanggol ng Kamara si Speaker Martin Romualdez sa gitna ng umano'y mga personal na pag-atake sa kanya dahil lang sa pagtulong sa mahihirap. Sa isang video message, iginiit ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na hindi kailanman dapat ikahiya ang pagtulong sa mahihirap. Wala rin anyang problema ang paggamit ng salitang tambaloslos laban kay Romualdez kung tumutulong lamang ito sa nangangailangan.
Tinawag si Speaker Ferdinand Martin Romualdez na tambaloslos dahil sa kanyang pagtulong sa mga nagugutom, may sakit, at nawalan ng hanap buhay. Kung ang pagtulong sa kapwa ay itinuturing ng iba na kalokohan, mas gugustuhin na po namin matawag na tambaloslos kaysa naman matawag na kawatan dahil sa pagnakaw sa kaban ng bayan.
Nilinaw din ni Abante na ang mga ayuda na ipinamahagi sa mga Pilipino ay dumaan sa malinaw na proseso at may resibo.
Hindi ito itinatago, hindi nililihim, at lalong hindi nililipat sa personal na bank account. Ang ayuda nakakarating sa tao, hindi sa bulsa ng iilan. Ang tanong na marami, bakit nagagawa ito ngayon pero hindi nagawa noon? Dahil may leader tayong inuuna ang kapakanan ng mahihirap kaysa sa kapritsyo ng politiko. Dahil may speaker tayong tapat, maingat sa pondo at malinaw ang direksyon. Hindi nagpapakitang gilas, kundi nagpaparamdam ng tunay na serbisyo.
Dagdag pa ni Abante, ang tunay na isyu ay ang pag-abuso sa pondo ng bayan sa pamamagitan ng questionableng confidential at intelligence expenses at hindi deklaradong bank accounts na may lamang milyon-milyong piso na hindi maipaliwanag. Buwelta ng tagapagsalita ng Kamara habang ang iba'y abala sa pag-iikot abroad, media appearances at tila maagang pangangampanya, patuloy umano na nagtatrabaho si Romualdez.
Naghahain ng panukalang batas, nagbabantay ng pondo at nagdadala ng serbisyo. Samantala, nilinaw naman ni Abante na walang planong tumakbo sa taong twenty twenty-eight si Romualdez base na rin sa kanyang pananalita o gawain, lalo na sa mga mahirap at hindi popular na desisyon.
Hindi siya nagpapakita sa media para magpasikat. Wala siyang press con para magpabango. Hindi rin siya gumagamit ng TikTok or vlogs para magpa-cute. Ganyan ba ang may plano sa twenty twenty-eight? Dahil kung ang iniisip mo ay eleksyon, hindi mo gugustuhin masaktan ng iba para lang magpatupad ng tama. At ito po ang tanong. Di ba kayo nagtataka kung bakit pilit nilang pinupunterya ang isang taong sinasabi nila hindi naman lumalabas sa survey bilang kandidato sa twenty twenty-eight? Baka naman ginagamit lang nila si Speaker para mambastos, para magpatawa, o para magpakitang tao sa publiko.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos pong sabihin ni House Spokesperson Abante na pinatay ng Senado ang tinutulak na dagdag sahod para sa mga manggagawa, ilang miyembro po ng Senado agad naman itong pinabulaanan. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinalagan ng mga miyembro ng Senado ang naging alegasyon ni House Spokesperson Princess Abante na pinatay nila ang two hundred pesos wage hike bill na itinutulak ng Kamara para nga sa mga manggagawa. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, paraan lang daw ito ng mababang kapulungan para ipasa sa kanila ang sisi. Ani Escudero, kung tutusin ay wala namang magiging problema rito kung isinumite agad sa kanila ang kopya ng two hundred pesos wage hike bill at nakapag-bicameral conference meeting sila. Sa kabilang banda, hindi naman naiwasan pang mag-init ang ulo ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada hinggil dito.
Abanteng ito, she should do a lot of research. Kasi kabago pa, well, I cannot blame her, kabago-bago lang siyang appointee ni ng House. Eh dapat dapat tingnan niya muna yung uh, yung kung ano yung ginawa namin noong nakaraan. Kasi isang taon na nakapending yan, bakit nila inadapt yun? Kung talaga seryoso sila, na gusto nila tumulong sa ating mga, mga manggagawa, dapat inadapt na nila. Noon pa lang, noong last year pa lang, inadapt na nila.
Ipinaliwanag naman din ng senador ang rason kung bakit hindi nila maaaring basta-basta lang na i-adapt ang arawang sahod na nais ng Kamara.
Na hindi naman pwede, pag kapag sumobra naman taas ng sweldo nila, babawiin ng, uh, ng mga kumpanya sa, sa mga consumers, lalong tataas yung mga bilihin.
Di ba? At marami, katulad nga na sinabi ko, maraming magsasarang kumpanya.
Samantala, tulad ni Estrada, umaasa si Senator Joel Villanueva na iiwasan muna ng sino mang individual ang pagsasalita habang hindi pa nga sila nakakapag-aral hinggil sa isyong ito, katulad na nga lang ng panawagan ni Estrada kay Abante. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, paiigtingin ng liderato ng Philippine National Police ang pagsasanay at pagsusuri sa kakayahan ng mga pulis sa paggamit ng baril. Ayon kay P N P Chief Police General Nicolas Torre the third, walang exempted. Lahat ng pulis mula baguhan hanggang sa top leadership positions dapat sumailalim sa mahigpit na training. Narito ang ulat ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipatutupad ni P N P Chief General Nicolas Torre the third ang mahigpit na firearms proficiency standards sa mga pulis.
I'll be very, very strict, ano? Merong, uh, merong firearms proficiency standards ang ating D H R D D na nakaset. For quite a while, parang hindi masyadong siniseryoso yan, but I'll personally see to it and lead the test, the exams. Kung bumagsak ako, di magpapa-attrite ako, magre-retire ako.
Simula sa Hulyo, isa sa ilalim sa proficiency tests ang mga opisyal mula sa top leadership positions. Ang training ay magkakaroon ng iba't ibang yugto mula sa basic marksmanship hanggang sa advanced classification.
Walang sinisino yung proficiency standards. Walang pinagkaiba sa P F T yan. Okay, so we'll, uh, in the next, uh, ito, next month na yan, ng July na yan, magkakaroon muna ako ng proficiency standards sa lahat muna ng mga nag-occupy ng top leadership position. Titingnan natin, i-review ko ang efficacy ng frequency niyan because, uh, marami na rin tayong mga capa- capabilities at meron na tayong mga facilities na pwede maka-enhance. Meron tayo dyan sa training service na mga simulators na walang kagastos-gastos pag-practicein nila. Kuryente.
Babala pa ng hepe, ang sino mang pulis na babagsak sa firearms proficiency standards ay ire-recall ang baril at obligadong sumailalim muli sa training.
Hindi acceptable na ang pulis ay hindi marunong gumamit ng baril. Kaya pagdating sa classification standards at hindi siya pumasa, meron nakasama sa regulation, i-recall ang kanyang baril na issue at siya ay mag-undergo ng training. Ganon yun.
Layon ng programang ito na tiyaking may sapat na kahandaan at kakayahan ang bawat miyembro ng P N P sa gitna ng operasyon, isang panuntunan ng profesionalismo na nais ipatupad ng bagong liderato ng pambansang pulisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Patuloy naman ang investigasyon sa nag-crash na Air India flight na ikinasawi po ng daang-daang pasahero. Ang naturang flight ay may lulang nasa two hundred forty-two na pasahero at crew ilang sandali matapos nitong mag-take off sa Ahmedabad, India na patungo sanang Gatwick Airport sa London nang bumagsak ito sa isang residential area na naging mitsa sa sunog o ng sunog sa lugar. Ayon naman kay Air India C E O Campbell Wilson, kabilang sa mga sakay nito ang nasa isandaan at animnapu't siyam na Indian, limampu't pitong Briton, pitong Portuguese at isang Canadian national. Samantala, una nang tiniyak ng airline company na hindi nila pababayaan ang mga biktima. Hanggang sa ngayon, nakikisimpatya pa rin ang marami sa mga pamilyang nawalan ng kaanak dahil nga po sa trahedya.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, hindi maiwasang tumulo ang luha ni Melvin Lirazan ng Barangay Labog, Sofronio Española, Palawan habang tinatanggap ang cash donation sa himpilan ng Brigada News F M Palawan. Ang nasabing donasyon ay mula sa mga tagapakinig ng Brigada News F M magmula nang manawagan ang kanyang pamilya noong May thirty. Nanawagan kasi ang pamilya ng batang si Vince Jared Lirazan, grade nine student, nang malamang may tumubong tumor sa ulo ng bata. Dahil po sa tumor, hindi na ito nakakakita ngayon at ang tanging paraan para maibalik ang panang-, paningin nito ay operahan si Vince at tanggalin ang tumor sa ulo nito. Sa katunayan po mga kabrigada, kinakailangan nila ng six hundred thousand pesos para sa preparasyon upang maoperahan si Vince.
Okay. Sige po, anong gusto mo sabihin na lang tayo sa ating mga kabrigada? Baka may sobra-sobra na gusto magpaabot ng tulong sa inyo, sa inyo po pagkataon, sir.
Ah, sa akin po, humingi po ako ng tulong sa may mga mabubuting puso. Tatanawin po namin na malaking utang na loob po.
Hmm.
Para po sa operasyon ng anak ko. Kasi mala- malaking halaga po talaga yung kinakailangan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula dito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.